Hi guys! Welcome back to my channel, Alden's T V. So sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe po. So for today's video po is nandito kami sa Dabilan ni Missus So nagbike kami. And then, so nakita namin na nag-soft opening na tong uh, resto na to. Ito ang tinatawag nilang Hapag ng Karpentero. So guys, hindi pa siya uh, talagang tapos. Pero Uh, parang farm ang style niya. So pagpasok niyo po, yan pong bubungad sa inyo. So may parang mga kubo-kubo na makaluma yung style. And then guys, ito yung, ito pa lang yung pinaka-restaurant nila or kainan. Mga silog pa lang more on siniserve. Ito maganda kasi yung uh, lamesa nila parang made up of drum. Drum yung mga upuan. So guys, ito yung loob. Ayan, makikita niyo siya. So and then focus lang muna natin, no. Yan, Hapag ng Karpentero sa ni Missus Pinasok namin is uh, yung pinakaloob ng farm. Ayan, so ang daming puno. So malamig yung area. So sobrang uh, refreshing po. And then yun, may nakita kaming miracle fruit. Anong tawag dyan? So ayun pala yun. So mostly sa stem siya namumunga, no. So guys, dito na lang muna magtatapos ang vlog ko. Maraming salamat.